So yun guys, magluluto tayo ng menudo. So, kaso ang liliit nung nabiling ano, uh, patatas na panghalo natin. Siyempre may carrots na tayo, bell pepper. Tapos sa uh, tidbits, haluan natin mga kabags, saka tomato sauce. Tapos yan na rin guys, minarinate ko na yung uh, liempo natin na hiniwa-hiwa ko mga kabags. Ano, may halo na rin ang atay. Babalatan ko muna itong mga kabags. So dito muna tayo magpupokus mga kabags sa maliliit na carrots, ay patatas. Matrabaho ito mga kabags kasi maliit siya. Mga ano to guys, mga anak ng patatas. Piso. Piso ng patatas mga kabags. <laughs> Diba? Mga kabags, oh. Nakabalat na tayo ng isa. Sumamajikin na lang natin ito mga kabags. Pag ganyan ko yan, balat. Nabalatan ko na. Sos, nakakapagod. So mahigit fifty piraso yata ito napakaliit na patatas. Ewan ko. Pero at least worth it naman gawa nung napagtiyagaan natin. Yan na yung ano natin, no? Baboy. Gawin natin menudo, mga idol. So nagpainit na ako ng kawali, mga idol, oh. So abangan nyo na lang guys pag ano, naluto na to. Ano, kinalabasan ng niluto natin ano, menudo. Menudo na may parang may pagkakalderita mga kabags, ano. Sarap.
On some days,
Halo-halo, may broccoli, patatas.
stay active, but I've been very comfortable accepted.
Sarap ng kinalabasan mga kabags.
So even on red days like this, when I try to avoid all chance of feeling uncomfortable, I still show up.
Hmm. Ah, kalami.
And I always tell myself it's how the body feel.
So ako pa lang kumain mga kabags, yung anak ko hindi pa. Mamaya-maya na siguro sila kakain.
Movement is my language, and nothing can hold me back from.
Pinakita ko lang yung finished product mga kabags, ano.
No leaks, no discomfort, just pure
Bye-bye. Thank you for watching guys.
work.